What's up mga katropang Blakbird? Ito nga pala yung non-contact voltage tester. Ginagamit ito upang malaman natin kung may kuryente ang isang linya o wala. Pipindutin lang natin ito ng isang beses para mag-turn on. Kapag nag-turn on na, pwede na natin siyang ilapit sa isang linya tulad na lamang nitong extension cord. Dito sa neutral line, meron siyang supply ng kuryente dahil kahit nakapatay ang switch, meron niyang supply. Kaya ito, maririnig nyo nagbabuzzer sound yung ating non-contact voltage tester. Sa kabilang linya naman, sa line 2, hindi naman siya tumutunog. Pero nung ini-switch natin siya, tumutunog na siya. Ibig sabihin, itong linya na to ay nakakonekta dito sa switch. Na kapag pinatay natin itong switch, nawawalan siya ng kuryente. At alam natin na yung neutral line lamang yung may kuryente gamit itong non-contact voltage tester. At sana may natutunan kayo sa ating ibinahaging tools na napaka-importante gamitin ng mga electrician. So maraming salamat. Ingat kayong lahat dyan.